Si Leo kasama ang Virgo Ascendant. Ang iyong matalas na isip at talento sa organisasyon ay ginagawa kang isang praktikal na tao. Maaari kang maging isang mahusay na manunulat ng mga libro at kanta. Ang pakikiramay na nararamdaman mo para sa walang pagtatanggol na mga nilalang ay naglalagay ng iyong idealismo sa mga makatarungang dahilan, kabilang ang mga tema na dinadala mo sa iyong sining.
Ano talaga ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay ngayon?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang pipiliin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498 8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.